Good morning, good morning. Laging kasama, laging kaibigan. Basta wala lang sampalan. Go, go, go! Good morning po. Kung gusto nyo makatikim ng iba't ibang klaseng pagkain katulad ng mga tinapay, ay makikita nyo po rito sa harap ng Escala ng Vista Mall. Ayan po, iba't ibang klaseng tinapay po yan. Meron po mamon cheese, cheese strassel. Ayan po, kung pag gusto nyo, pizza, meron po. Ayan, dito lang po kayo gagawi. At makikita nyo dito sa harapan ng Vista Mall, andito po siya nagtitinda. Mura lang po, may 10 piso at 20. Panawid gutom. Ayan. Kung gusto nyo maliit lang ang pera nyo at maibsan ang inyong gutom, pumunta kayo rito. At merong mabibili ang pera nyo. Ayan, dito lang kayo pupunta. Meron din ditong prutas, santol, avocado at saka mangga. Ayan, dito lang kayo gagawi. Marami po rito makakain. Dito, matatagpuan nyo lang sa bayan ng Taguig, sa Ususan. Meron din po rito, Days of Joy. Ayan, masarap po yan.
Mga simpleng pagkain, yung nakita nyo kanina na mapapawi ang inyong gutom. Sa konting inyong pera ay pwedeng mapawi ang inyong gutom. Kaya huwag na kayong mag-atubili na pawiin ang inyong gutom. Andito lang po yan sa tabi-tabi. At kung gusto niyo naman po ng barbecue, eto po, barbecue. Ayan o. Don't forget to make a comment, like, share, and subscribe.